Ayan guys, so ay. Alam nyo ba mga ka-old goods, napadayo nga ako dito sa may Quiapo para tikman ang nagtitrending dito na dragon fruit salad. At isa na raw sila sa legendary na nagtitinda sa Quiapo. At maging si Tanggol at si Bubbles ay naging customer na nila. Kaya naman mula noon hanggang ngayon eh sobrang patok pa rin nila. Yan, dito yung matatagpuan guys kay Sheila Dragon Fruit Salad. Yan, may mga iba't ibang klase din silang flavor na ino-offer dito. Tapos meron din silang mga tinda dito na mangga.
Mas maganda na ito para kabisado mo lahat ng sasagot ko doon.
So ayun mga ka-all goods, kasama natin si Kuya. Kuya, ano pangalan mo?
Mark po.
Ah, ano ba yung mga bestseller niyo na tinitinda dito?
Juice tsaka salad po, sir.
Salad. Tapos ito,
Organic o pure dragon.
Ah, magkano naman to?
May 30, 50, 70 po.
Eh ito, yung
50, 70, 100.
Eh yung fruit salad, ay yung dragon salad niya, yung bago.
Opo, yun po yung trending na salad na 50, 70, 100.
Ah, sige, bigyan mo akong isa. Kuya, gaano katagal na kayo nagtinda dito?
Since pandemic po eh.
Ah, pandemic na, matagal na pala, ano? Eh, anong araw kayo nagbubukas dito? Anong oras?
7 to 8 p.m. po.
Ay. Every day naman.
Opo.
Guys, tuloy-tuloy yung customer nila dito. Ayun guys, may mga iba't ibang klase din silang prutas na tinitinda dito. Kuya Mark, magkano yung isang kilo nito?
170 po, sir.
Ah, 170. Eh, yung mangga nyo?
May 350 po, may 280.
Ah, okay. Salamat. So ayun guys, ito na yung in-order natin na dragon fruit salad na 50 pesos. Pero yung kasunod na ito eh 70 pesos. Tapos yung pinakamalaki 100 pesos. Okay, tikman na natin. Ito yung nagte-trending dito sa Quiapo. Sheila. Sheila ang pangalan mo, di ba? Ah, Sheila. Dragon fruit. Ayan. Tingnan nyo naman guys. Solid. Tikman na natin. Creamy. Sarap. Napaka-healthy nga na inumin. Sobrang creamy niya. Ayan, no?
Refreshing. At healthy pa tong inumin. Ayan, oh. Ang dami oh, 50 pesos lang to. Quality. Sulit dayuhin eh. Sakto to sa mainit na panahon. Malapit lang sila sa may Quiapo, sa may simbahan. Solid. Yan guys, tuloy-tuloy yung customer nila dito. Ayan, hanapin nyo lang guys, Sheila Dragon Fruit Salad dito sa Quiapo. Malapit lang sila sa may simbahan. So ayun mga ka-all goods, dito ko na rin po tatapusin yung video ko. Maraming salamat po sa panonood at kung nagustuhan nyo naman po ang video na to, paki-like and share naman po. Salamat, Aky Cabuhat. Peace out! All good, see you sa next vlog!